Hello po mga ka-OFW sa Bahrain Vlog dyan. Magandang araw po sa lahat at Happy New Year po. Dito po kami ngayon sa Bahrain. Po kami sa Dilmunia Mall. Para umikot-ikot po kasi holiday po dito sa Bahrain. At andito na nga, nagpi-picture taking na po kami. Kami po ay mamasyal muna. Exercise po muna ang mga tuhod. Dito na nga si Miss Rose, rumarampa na siya. Ang magandang dilag. At kasama ko din po si Bings Vlog Bahrain. Rumarampa na din siya. Ayan, si Miss Bings Vlog. Aking mga kasama, mga magagandang dilag. Ayan po ang aming driver, si Miss Rose. Kami po'y papasok na sa loob ng Dilmunia Mall. Ang ganda ng mall na to kasi malaki siya pero kakaunti lang ang mga taong napasok dahil sa dami ng malls dito sa Bahrain. Kaya halos ang mga malls po dito ay wala pong tao. Elevator time, paakyat po kami. Ikutin lang po namin ang mall na to at halos wala po kaming makasalubong. Hahanapin po namin ang aquarium po dito na napakataas po. Simula ground floor, papunta po nga third floor. Kasama ko nga si Miss Rose. Po'y nag 1 to 1 to dito sa loob ng Dilmunia. Ang ganda po dito, relaxing po siya. Tsaka walang masyadong tao, hindi po siya crowded. Kaya hindi ka madidisturbo. Ang mga nakadisplay na makikita mo po sa loob ng Dilmunia Mall. Ayan po si Miss Bings Vlog, nagposing-posing na po siya dyan. Ayan po kami. Posing time. Ganda po ng mga gawa nila dito. Aliw po siya. Upuan din po na pwede kang maupo. Nagre-relax-relax ka po. Hapon na po siya pero wala pa pong masyadong tao. After po dito, naisip po namin lumipat sa kabilang mall na naman o di kaya sa ibang pasyalan. Naglalakad na kami. Po namin kasama ay nauna na po sa amin. Nagpo-posing-posing na din po sila at nagre-relax po. Ayan na silang lahat. Todo picture taking na sila. Ako naman ang kukuha sa kanila ng video. January 1 pala ang araw na to. Kaya buong taon yata kaming nasa labas lang. At iikot-ikot na naman kami sa loob ng isang mall. Isang mall na wala pong masyadong tao. Pwede ka pong tumakbo at paikot-ikot po. Parang kami lang po ang tao dito, kakaunti lang talaga. At pati ang aking boses ay napaos na din dahil sunod-sunod po ang Pasko at New Year. Ayan na guys, ito na po ang aquarium na hinahanap namin. Ang ganda po niyan, pwede po kayo mag-dive dyan. Simula po ng third floor, papunta pong ground floor yan. Ang bayad or po nila ay 65 dinar. Siguro nasa 10,000 pesos din po isang oras. Maaliw ka po talaga sa dami ng mga isda. Kaganda po pagmasdan.
Malaki po siya at pataas po ang style ng kanilang aquarium. Sari-saring isda po ang meron dyan sa loob. Mga maliliit at malalaking isda po. Mga mahihilig mag-dive. Mga mahihilig dyan sa aquarium, sa isda. Ganda po dito pagmasdan. Maupo, pwede ka din pong umakyat doon sa third floor. Doon po makikita nyo po doon, napakaraming isda din po sa taas. Pupuntahan po namin maya-maya. Ang ganda po ng kulay niyan kapag nasa personal po. Parang inarkila po namin ang araw na to. Wala po masyadong tao talaga. Sana pwede din po mag-fishing dito at same time pwedeng i-grill. Napakarami ng isda. Maganda po siya. Kami aakyat na sa taas para makita po namin doon sa third floor po. Ito po ang third floor. Ayan po magsa-start kung gusto nyo po mag-dive ng 1 hour. 65 BD po siya dati. Di ko lang po alam yung latest amount nila. Latest price nila ng 1 hour, 10,000 pesos na din. Ayan, sasamahan ka din po ng kanilang diver. Dahil sa walang masyadong tao, elevator na naman kami, pababa. Ayan lang naman po ang ginagawa namin dito, paakyat, pababa. Na naman ang pasyal namin. Puro elevator po ang aming kuha. Akyat baba lang po kami hanggang po sa kami mapagod at lumipat po sa ibang mall. Ayan, nakasmile pa ang aking mga kasama. Mga hindi pa sila pagod. Ayan, elevator na naman. Si Miss Bing's Vlog Bahrain, si Miss Rose, at syempre si Miss Ing. At andito na din si Miss Kakay. At kasama din po namin syempre magandang dilag na si Miss Thea. Yan po ang aming mga kasama. Iikot-ikot po kami dito. Ayan po, nakakalula po siya. Hindi ko po kayang tumayo dyan sa tapat ng salamin. Third floor pa lang pero parang sobrang napakataas niya tingnan. Po ang view sa labas. Baba at mag-picture taking. Syempre yung mag-inang magaganda. Akala ko nung una magkapatid lang sila. Hindi na kinaya ang akyat baba sa elevator kaya todo pahinga na sila. Pagod na ang aming magagandang dilag. At dahil sa bawal mapagod, kailangan niyong tumayo dyan at umikot. Ayan si Miss Rose. Siya po ay nag-part-time as inspector. Chinecheck po niya ang mga machine dyan ng mga palaruan kung nagana pa ba. Nagiging instant inspector po siya. Ayan, nag inspect din po si Miss Bing's Vlog. Check po nila kung okay pa ba gamitin o kailangan ng palitan. Ayan, tinatry-try siya ni Miss Rose. Mabuti yan, Miss Rose, para maggamit ng mga maglalaro dyan. Ayan, nagana pa ba, Miss Rose? Ang ganda dito, pero hindi namin kayang sumakay dyan. Kahit ilibre pa ba ako dyan, hindi ako sasakay dyan. Hindi ko kayanin ang pahilo dyan. Ang ganda ng palaruan ng mga bata. Ayan si Miss Rose. Ang hilig niya talaga magmotor. Ayan, naghahanap na naman kami ng elevator. Ano ba yan? Puro na lang elevator. Ayan, pababa na naman kami sa elevator as usual. Parang nakakahalata na ako.
Ang mga itsura natin ay pang elevator lang. At kami nga'y uuwi na. Pupunta po kami sa ibang mall. Doon na lang namin ipagpatuloy ang aming video. Sa parking area na kami. The drive na naman ulit si Miss Rose. Mga astig ang mga kasama ko, mga hindi pa pagod. Lilipat pa kami sa ibang pasyalan. Maraming salamat sa iyo, Miss Rose. At kami may libreng transport. Happy New Year po sa lahat. At maraming salamat po sa pag-subscribe sa aking YouTube channel, OFW sa Bahrain Vlog. At syempre, maraming salamat po sa mga nanonood ng aking mga videos lagi. Po ang mga kuha ng aming kadramahan kanina sa loob ng mall. Ginagaya-gaya lang po namin yan. Kaya ba ng aming powers? Ako'y napapaos na. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you so much po.